Hello guys, andito ako sa labas ng bahay namin guys, pero pumasok na lang ako guys kasi ang init sa labas. Yung hangin masakit. Dito ko lang itutuloy yung gagawin ko guys. Inaano ko tong halaman ni linisan ko guys. Ito guys, so kasi maraming abog na, marami na siyang abog. Hugasan natin to guys kasi ang daming alikabok. Hello guys! Kanina, katatapos ko lang maglaba. Tapos, nagpahinga ako saglit. Ayun. Habang nakaupo ko, nakita ko ito. Ang dami na pala alikabok na masyado. Kaya, hinugasan ko na lang. Ayan guys. Malinis na siya guys. Patutuyuin ko na lang to sa labas. Ibibilad ko sa init. Ayan guys. Kaya guys, thank you sa panonood guys. And please follow my feeds. And bye-bye. Thank you for watching.